Iyan mga kafreni kam. Yan mga kafre. Hello mga kafreni, kamusta ga ho kayo? Yan ang ulam natin. Hello mga kafreni, iyo mga kafreni, kamusta ga ho kayo? Ang ating ulam ngayon ay simple laang, isda. Ayan, piniritong isda, tsaka itlog na pula at mangga. Sasawa ko ng isda ari, masarap para sa isda. Aring kalamansi na Maggi. Siya mga kafreni, tayo kumain na. Thank you Lord. Simple lang ating pagkain. Dapat nga pala, hindi lang ako nakabili ng ano, ng gulay kanina. Kaya kulang. At may nagtatatahol na kapitbahay namin. May kape, may kape. Yeah, may kamatis naman. Kain tayo mga kapreni. Sabay nyo na ako, may mangga. Masarap yung mangga at hindi ka asima, kaya ako bumili uli. Yan ang ating itlog na pula. Kain tayo ng itlog na pula. Ang itlog na pula ay gustong gusto ko sa kape. Kaya ako ay may kape. Gusto kong isabaw ang itlog na pula sa kape. Ang sarap. Ano kaya ang aso iyot? Tumahol na ng tumahol. Gutom na ata. Yung aso ng kapitbahay, ay, tumahol na ng tumahol, umungol na ng umungol. Pagkakaingay. Ay, tayo. Kaingay na oh. Tissue. Ang sarap ng isda. Fresh na fresh pa ito, kabibili ko lang. Ano? Ang aking anak na ta. Ano kaya mo? Ayos.
Meron tayo din ng bagoong alamang. Kakain niya ganun asong iyon. Iyon. Hmm? Tanghali pa naman. Umungol na ng umungol. Ayos na ayos. Sarap na naman ang kain ng anak ng inay. Bleh. Kulang na naman ang ano. Kulang na naman ang kanin. Ayos.
Ang mangga. Yan yung magandang mangga. Yung hindi ka anuhan, kahinugan. Maasim-asim pa. Sarap. Kapang kain. Ayos na ayos. Wala nang kakain na rin itlog na pulang are. Ayaw na mga yun ng itlog na pula. Kung mahilig sa itlog na pula. Kaya kinamay ko na. Kinakaunting sabaw. Gar na yung pagkain ko sa amin sa Pilipinas. Okay, sa Pilipinas pa nakatira. Kasarap kaya. Yep. Ay, ang mga tinik. Ang nilalagay. Ayan eh. Ayan.
Ayos. Hindi na tumila, hindi na tumahan ng asong ayon. Sa aming kapitbahay. Tumahol na lang, tumahol. Titira ko yung dalawang isda at ano, ulam ng Daddy Shin mamaya. Ayos. Sarap na mangga, oh. Bundat na naman ang anak ng inay. Siya, di na muna kayo. Papapakin ko ang manggang are.